Patay ang isang hinihinalang holdaper matapos makipagbarilan sa mga rumispondeng gwardya sa isang mall sa Alabang, Muntinlupa. Dalawang gwardya naman ang sugatan sa engkwentro at mula sa Muntinlupa, nakatutok live si John Consulta. John?
Yes, Vicky, isang suspect ang patay habang dalawang gwardiya naman ang sugatan matapos ng tangkain ng ilang armadong lalaki na hold upin ng isang armored van na maghahatid sana ng pera sa isang money changer outlet sa loob ng Alabang Town Center dito sa Muntinlupa. Kuhang-kuha sa video na ito ang sagupaan ng mga gwardiya ng Alabang Town Center at mga armadong lalaki pasado alas 10 ng umaga. Nagtangkang hold upin ng mga grupo ng mga armadong lalaki ang armored van na ito na maghahatid sana ng pera sa Sarina Money Changer na nasa loob ng mall. Gamit ang kanilang mga baril, kanya-kanya ng pwesto sa likod ng mga poste ang mga gwardiya habang lumalaban sa mga sospek. Kwento ng isang saksi, nabalot daw ng takot ang mall goers nang biglang umalingaw-ngaw ang sunod-sunod na putok.
Natakot ako na biglang kabarilan, nagkaputukan.
Sa gitna ng putukan, tinamaan ng isa sa mga suspect na kinilalang si Pipito Paler na makikitang gumagalaw pa matapos mabaril ng mga gwardiya sa ATC. Mabilis namang dinala sa isang ambulansya ang mga tinamaang gwardiya na sina Lope Bacomo at Alexander Zablada na nanita sa kahinahinalang kilos ng mga suspect bago nagsimula ang putukan.
May natamaan, dalawang gwardiya.
Isang suspect. Pero nakita mo yung
Mga gwardiya. Nakita yung gwardiya na tinamaan. Buhay pa. Buhay pa. Yung isa tinamaan sa balikat, yung isa tinamaan sa leeg.
Bago tuluyang tumakas sakay ng kanilang mga motorsiklo, naghagis pa ng granada ang mga sospek na sa kabutihang palad ay di pumutok at agad na-recover ng mga otoridad. Maya-maya lang, biglang nakarinig ng pagsabog ang mga otoridad sa ATC. Yun na pala ang inihagis na pampasabog ng mga sospek sa harapan ng Sterling Bank di kalayuan sa ATC. Nagkabasag-basag nga ito nga mga salamin ng Sterling Bank dito sa bahagi ng Alabang matapos nga isagawa ang pag-atake. Paniwala ng mga investigador, bahagi ng estilo ng mga sindikato ang paghahagis ng pampasabog para lituhin ang mga umahabol na miyembro ng otoridad. Bakas ang matinding pinsala sa bangko habang lima naman ang nasugatan sa pagsabog.
Para mahati yung atensyon, inaakala nila na yung mga kapulisan natin, kasi nandun yung explosion eh, sa Sterling eh, so doon tatakbo yung kapulisan natin, iiwanan ngayon dito itong mga nasa area ng Alabang Town Center para prehan sila na yung gwardiya lang ang makakalaban nila to get that money from the armored van.
Ayon sa mga otoridad, sa gitna ng barilan, nagawang tangayin ng mga sospek ang isang bag na pinaniniwalaang may lamang pera mula sa armored van. Nitong February 2011, hinold up din ng ilang armadong lalaki ang Zarina Money Changer kung saan isang gwardiya ang namatay sa pag-atake ng mga sospek.
Parang isolated po itong nangyari itong case na, pero ang sa amin naman, masasabi na sa kapulisan, talaga nakapag-react tayo immediately sa incident. Pero
Patuloy naman ang isinasagawang hot pursuit operations ng mga otoridad laban sa hinihinalang 4 na hanggang 5 suspect. Agad namang iniutos ng pamunuan ng PNP ang pagsibak kay Police Senior Superintendent Ramiro Bausa bilang hepe ng Muntinlupa Police dahil umano sa kabiguang mapigilan ang panibagong hold-up robbery sa Muntinlupa. Sa official statement ng Alabang Town Center, sarado pa raw ang mall nang mangyari ang barilan at nananatiling sarado habang nag-iimbestiga ang pulisya. Patuloy raw sila nakikipag-ugnayan sa pulisya para sa investigasyon. Sinisiguro raw ng ATC, ligtas ang kanilang customer at pinaigting pa raw ang seguridad sa lugar. Nagbalik sa operasyon ang mall bandang 2:30 ng hapon. Sa mga oras na ito, Vicky, balik normal na nga ang sitwasyon dito sa Alabang Town Center. Pero ayon kay Muntinlupa Mayor Adrian San Pedro, ay asahan na raw ang mga paspapagting ng seguridad dito nga sa paligid ng Muntinlupa. Halimbawa na lamang, Vicky, pinag-aaralan ng ipatupad ito nga sa halip na sa may entrance lamang ng mall ang gagawing security check ay dito pa lamang sa bungad ng pagpasok ng parking lot ng mga malls ay magsasagawa na ng puspusang pag-examine sa mga sasakyan papasok para matiyak na walang bantang papasok sa loob ng mga mall dito sa Muntinlupa. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, John Consulta.